Hello idol. Naghahanap lang ako ng arko ng Pampanga. Kahit anong arko na makita ko, yun na. Uwi na ako, nag-U-turn na ako. Wala, trip lang. Trip-trip lang tayo ngayon. Saka Thursday, wala namang makakasama mag-trip ng ganito eh. Tara, try na natin makalayo. Alam ko 60 kilometers mula sa bahay yung pinaka malapit na arko eh, yung San Fernando, Pampanga. Tara. Hindi ko na pala na video kanina kasi traffic. Akala ko pag mga palabas lang ng Bulacan, yung mga papuntang Manila. Akala ko yun lang ang traffic. Yung pala, pati papasok ng Bulacan traffic. Tara na. Hello mga idol, after 37.5 kilometers, nandito na ako sa munisipyo ng Malolos. Oh, medyo mahaba pa, kalahati pa papuntang Arko ng San Fernando, Pampanga. Hindi pala bike lane yun. Pinaasa lang ako. Hindi ko kabisado rito. May mga landmark na hindi ko nabibidyoan. Katulad nung Vista Mall. Pero ano na eh. Oh, 40 kilometers pa lang ako eh. Sana makarating ako dun bago mag alas 9. Target ko bago mag alas 9. Or alas 9, ganyan. Chenen! Dito na pala ako. Boundary ng Pampanga saka ng Bulacan. Eh, hindi na ako pupunta ng San Fernando kasi ito lang naman yung target ko eh, mag-arko ng Pampanga eh. Hanap na lang ako ng makakainan. 46 kilometers galing sa bahay. So, 90 kilometers lang balikan. Ayos na yun. Huh?
Kalayo rin sa ano, pa north. Puro pa south ang malayo pa. Hahanap tayo ng ano, pandesal. Puro auto parts lang pala rito sa unahan ng Pampanga. Wala mga kainan. Babalik na agad ako. Ito pa, Bulacan. Sarap. Nilalaban yung malamig na hangin sa kayong init ng araw. Ito yata yung boundary talaga eh, no? Yung ilog. Bulacan talaga, oh. Mapapakanta ka talaga eh. Saka punta to the moon. Road trip. 10:30 na. May nakita akong signage na ano, 28 kilometers na lang papuntang Manila. Break time muna.